Mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Formal na tinanggap ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas ang bagong unit ng mobile clinic mula sa The Rotary Foundation sa pamamagitan ng isinagawang ceremonial turnover na ginanap sa People's Martial Capital Compound, Batangas City. Ang naturang healthcare mobile clinic na isang collaborative global grant mula sa iba't ibang Rotary International District mula sa Korea, Pilipinas at Taiwan ay personal na tinanggap ni na Governor Vilma Santos Recto kasama si Provincial Health Office Officer in Charge Doctor Gerald Alday na kapwa kumatawan para sa pamahalaang panlalawigan. Inaasahan ang bagong mobile clinic na magagamit o makakatulong sa operasyon ng lalawigan pagdating sa paghatid ng ilang mga serbisyong medikal tulad na lamang ng minor surgeries. Magsisilbing daan din ito upang mas matutukan pa ng probinsya ang gaganap na implementasyon ng Universal Healthcare o U H C Law at pagpapalawak sa pagkakaloob ng dekalidad na serbisyong medikal sa mga Batanggenyo, lalo tigit sa mga may limitadong akses sa mga pasilidad pangkalusugan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Sa